Ito, ito yung ano, Angel Stadium. Yan. Hindi ko lang kung kita sa camera. Pero yan, yan, yan ang Angel Stadium. Medyo traffic, pero moving naman. Ayun. Tapos na ako dito sa Montclair. Uuwi na ako. Ay, salamat. Thursday na. So, ang, ang oras ngayon ay three forty-three ng hapon. Ang flight ko ay six thirty. Kaso na delay. Uh, seven ano na. Parang seven, seven thirty na yata. So makakarating ako sa bahay mga eight thirty. So okay lang kasi pauwi na, pauwi na tayo. Yun, so far okay naman. Okay naman yung visit. Uh, masaya na naman sila, di ba? Syempre. Kasi natulungan natin. So, pag ganito yung visit, eh, syempre, marami akong <laughs> mai-report sa aking, sa aking uh, boss. Syempre, tatanungin ako nun kung anong ginawa ko. So, ano yung nakita ko. So, yung mga ganong bagay. So, at least may <laughs> mai-report ako na merong improvement. Ayun, sana hindi traffic. Kasi punta ko ng uh, Santa Ana Airport. Okay? Later uli. Papagasap muna tayo bago natin isauli itong ano, sasakyan. Dito ko sa Shell. Malapit na sa airport ito. Okay. Ito nga pala ang damit ko. Galing to sa ano, sa sa Hawaii. Shout out sa mga taga Hawaii. <laughs> Uy, malamig. Medyo maulan ngayon dito sa ano, sa Orange County. Ay, malapit na. Makikita ko na aking uh, mag-iina. Lalo na aking uh, one and only aking asawa. Kaso eight thirty pa ako makakarating sa bahay. Pero okay lang. At least ay nasa bahay na. Tapos bukas kasi ay Friday na rin. Sa bahay. So work from home ako bukas. Saka next next week. Work from home din ako next week. Kaya ayos.
Okay. So, ang total ng ating receipt ay, kita nyo ba? Teka. So, nagastos lang natin ay seven, ano? Ano ba to? seven, seven point four gallons. So, ang total ay forty, forty ninety-three. So, syempre, kailangan natin tong reimburse. Pagka, ano, pagka above, uh, pag above twenty-five dollars, ayun, pag above twenty-five dollars, kailangan, ano, kailangan i-, may resibo. Kaya ito, automatic ito, kailangan ano, i-upload dun sa, sa, dun sa ano, sa app namin.
In order to enhance your safety and to avoid transporting dangerous items without your knowledge, please closely monitor and control your luggage and packages at all times.
Eh, dito na ako sa ano, uh, John Wayne Airport. Kaso malayo yung aking, uh, car rental return sa, sa aking terminal. Terminal C ako eh.
Unattended items may be confiscated. Please report any unattended or suspicious bags, parcels, or other items to law enforcement or airport personnel.
So, punta ko sa Terminal C. Parang tahimik yung airport na to. Yung nasa labas nito. Wala na nga masyado nasa labas. Tahimik ah. Hindi busy. Hindi kagaya sa L A. Ito pala yung ano, founder ng Fender Instruments. Ito, sikat to sa ano eh, sa mga guitars. Ano? Ito pala si Kamote. Si Clarence. Clarence Leonidas Fender. Also known as Leo Fender. Siya pala yun. Oh. Very antique. Antique na speaker.
Seated with your seatbelt securely fastened while the fasten seatbelt sign is on. Once that sign has been turned off, we have two lavatories on board, one at the front, one at the rear of the aircraft. Please do not stand or form a line at the forward lavatory. There is a sign in the ceiling compartment between.